Guys!
My life.
Bombastic side eye.
Okay, a day in my life as scholar ng Siya naman.
Tequila!
Kaya mo sila. Sama pa natin sa video. Gusto niyo sama ko sa video yung naglalandian? Press 1. 1, 1, 1. Grabe, ka-ignorante.
Akala ko baliktad.
Bakit baliktad? Sabi niya, bakit daw baliktad?
Ba't ako nag-grade? Bangs ko!
Ano nga?
Hindi mo sinabi kung maayos o hindi!
Guys, guys.
Kuya ko naman.
Ano to? Ano yung bangs? Ano yung bangs? Literal na curtain bangs.
Hindi pa pantay yan.
Ate, ano to? No.
Huwag niya.
Ay! <laughs> Gandang bata. Kaninong kurtina yan? <laughs> Okay, ganito ha. Ikot tayo, 5 beses. After umikot ng 5 beses, mag-a-align tayo ganun. Align, ganyan o ganyan. Ganyan ha, ganyan. Ready?
Ikot.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, align, align. Stop it. Kasama sa pagtawa niya yung ubo niya, para si Venom. Pero ubo niya yung si Venom. Today, ang gagawin ko ay wala. Madami akong gawain. Pero, ano daw guys? Ano lasa niya?
Ano siya? Barbecue.
Ang sarap niya. Ngayon ko lang siya na... Ayaw kasi ng Piattos talaga.
Ay, ito. This is kinda hard to guess.
Try ko yung niluto nilang. Oo. Hindi kayo kumakain ng biko, be?
Bengal sabaw. Bara piko pala. Kan.
Meron siyang ano, Yung ano ng coconut.
Ano ba?
Pag niluto mo ng niluto, yun yung coconut sa taas yan. Kala natin maniyin.
Look, look, look. Look, look. Look. Ayaw mo? Ayaw.
Sarap siya.
Look, it's bad.
Sarap siya.
It's good for
Matamis. How to eat like ano?
Hello! Can we tour to your house? Ma'am? Ikaw! Ma'am, can we tour to your house? Sa parlor.
Yeah. Tingnan mo.
Ma'am, can we tour to your house?